Oh, panalo kami oh. Ito yung mga teammates ko. Best player.
Congrats, congrats! Salamat sa merienda.
Thank you. Our Lady Victory, thank you.
Best player, best player. Yan. Best player, yan, best player yan.
Oh, best player, best player. Yan.
Kami lahat best player. Ay, ito.
Ay, ito, ito, ito.
Ayan, yan, yan.
Uh, we are hoping, uh,
Kaya ko meron.
Ito, panalo kami.
we are aiming for the ano, kasi we are the ano, uh, back-to-back champions of Interbatch
Merienda muna.
Ay.
Back to back champion, no?
basketball game National Colleges.
Oh.
Grabe okay na.
Ay, pare, ay, ay, pare, ay. Pare.
Sa good run.
Pare, mapagali ka eh.
Kaya pa, kaya, kaya.
Pare, eh.
Ay, wow, wow. Best player, best player.
Ha?
Best player.
Hopefully, kompleto na kami para hindi kami
Itong straw damo no, Carlo Pare niya, oh.
Ah, ito. Coach, best coach. Ito, ayan, best coach to.
Thank you, thank you.
Para sa suporta ng mga kabasa namin.
Pare,
Thank you sa lahat.
Sa mga hindi pa po nag-subscribe, pag-subscribe na sa aking YouTube channel, Todo Pasa Drive. Ito, panalo kami. Baka kukunin namin yung back-to-back championship. Ito yung mga player namin, kulang pa yan. Oh. Ayan. Ito, best player. Ayan.
hindi, oh.
Ayan, best player. Ayan.
Sleep, tsaka uh, uh, exercise.
Effort, effort.
Kudos sa lahat ng ano. Uh, lagi naglalaro.
Pare, Our Lady Victory, thank you, pare. Thank you po.
Thank you, Coach.
Po, uh, the rest of the games, Aquamia. Thank you po.
Support, vlogger. Vlogger ng box. Pakilala ka. Pag...
Todo Pasa Drive. Subscribe na. Todo Pasa Drive YouTube channel. Todo Pasa Drive.
Todo Pasa Drive.
Ali, Purgada. Purgada.
Dalawa pala kaming vlogger sa box.
Purgidi, Purgidi.
So, panalo, panalo!
Oh, ali, hindi
Panalo, J P.
Ito si Todo Pasa Drive. Subscribe na sa aking YouTube channel, Todo Pasa Drive. Uh, may merienda kami.
Okay.
Todo Pasa Drive. Pag-subscribe sa aking YouTube channel, Todo Pasa Drive.
Ay, para sa ating nineteen eighty-three.